mga boss, good morning mga boss Ito, andito tayo sa dali ngayon mga boss Wala tayo tinda kahapon dahil bumila ko ng gulong At ngayon naman, walang deliver At yung tininda ko mga boss eh, Yung pinawa kong pakwal sa pasi yung Dalawa At yung pinya kong tira Ito mga boss, papakita ko yan nag na rin sa wakas oh, Ito natin mga boss ayun na lang At pakwan natin At ayun mga boss Ayan Ilagyan na natin mga boss Kasi iba guturo raw malamig Ayan Ilagay lang natin yung isang plastic na transparent Ayan mga boss Ayan Ayan o Ayan mga boss Ayan, let's go mga boss 20? 10-20 pa'y 20 na natin Mahal yung pakuha natin Ito na mga boss Hindi ako nakapag video ngayon mga boss Kasi busy ako sa pagchap-chap-chap nung pinya at pakuan panlagay sa baso kaya kaya mga boss so, pali siya na hindi ko kaya hindi ko nakuha ng video kanina ayun na lang mga boss ubos na isa na lang at yung napakalaking map, yelo yan ang tira ayun na mga boss oh. okay may isang pakuan pa ako mga boss ayun kaya lang wala ako bukas pang ano bukas ko na lang tirahin niya mga boss Ya, let's go mga boss. Mayan-mayan, -may, uwihan tayo na. Hindi ka rin bumbay ko.